Good morning, mga kumarites! <laughs> Gupit na gupit na kasi ako. So, yung katrabaho ko nag-comment, try ko daw yung butterfly cut. Napa-search naman ako kung ano yung butterfly cut at pwede nga siyang i-D I Y. So, yun. Ah, uh, <laughs> kinakabahan ako. Baka mamaya ma... Tawag dito, baka mamaya hindi maganda yung kalabasan. So, yan. Kung nakikita nyo, ito pa rin yung suot ko kahapon kasi hindi pa ako naliligo. Ah, uh, magbabasa tayo ng buhok para kita natin kung pantay yung ating pagkakagupit. So, yan. Babasain natin yung buhok natin tsaka natin siya iipitin. Sana maganda yung maging resulta. Pag hindi naging maganda, Ate Angel, kasalanan mo to. <laughs> Charis. Try lang natin. Malay mo naman maganda yung kalabasan, ano? Okay, try natin. So, yan, mga kumarites. Nagbasa muna ako ng buhok. Hindi pa ako naliligo. Mamaya na ako maliligo. Ite-testing muna natin kung maganda ba yung butterfly cut na yon. So, yan. Ready na ba kayo? <laughs> Ako hindi pa. Laki ng mukha ko. So, yan. Iipitan ko muna.
At ayan nga guys, ang ginawa ko nga lang ay inipitan ko nga lang kagaya nung nakita ko nga sa TikTok. Mukha nga lang din siyang madaling tingnan pero ang ginawa ko nga ay pinahati ko nga din sa aking asawa. Hindi ko nga kasi siya kita kaya naman ang ginawa ko nga ay asawa ko na nga lang ang pinaghati ko.
So, ayan guys. Ito yung nakita ko na D I Y. Iipitan mo siya dito, tapos dito sa likod. Yan. Binasa ko para pag pinutol natin, ipantay. <laughs> So, ayan. Ready na ba kayo? Ang gagamitin ko lang na panggupit ay yung panggupit namin dito. Hindi ko alam kung hanggang saan. Konti lang muna. <laughs> Hanggang dito lang muna. Oh my God! Hanggang saan ba? Hanggang dito lang muna para hindi tayo magsisi. Yan na. Lagyan natin ng ganyan-ganyan para may design.
At ayan, kung ano nga lang din talaga yung nakita ko sa TikTok ay akin nga lang ginaya. Wala na din talaga akong no choice dahil nga gustong gusto ko na talaga magpagupit. Ayoko na din naman talagang pumunta sa bayan dahil nga traffic. Dahil one year na nga itong buhok ko, yung dulo nga ng aking buhok ay para na nga din bunot. Ang pinakagusto kong gupit talaga ay yung layer sa unahan. Yung maiksi tapos pahaba nga ng pahaba. At nung nakita ko nga yung butterfly haircut ay parang ito nga yung gusto kong gupit.
Pero pag nagpapagupit nga ako sa mga salon ay hindi nga ma-achieve yung gusto kong gupit. Sinasabi ko naman sa kanila na layer yung unahan pero hindi nga nila magawa yun at hindi nga nila na-achieve yung gusto ko. At pagka nga naging successful itong ating butterfly haircut ay hindi na nga ako magpapagupit sa mga salon at ako na nga ang gagawa. At ayan, pagkatapos nga natin gupitan ay i-blower na nga natin para makita na nga natin kung anong naging resulta. Konti nga lang muna yung binawas ko dahil nga madali na magbawas pagka nga medyo mahaba pa. Syempre trial muna at pagka nga nagustuhan ko yung result nito ay naku, babawasan ko pa ulit dahil nga medyo mahaba pa. At ayan, nung medyo gusto ko pa nga ng medyo maigsi ay sabi ko nga sa aking asawa ay hatiin nga ulit yung aking buhok. Hindi ko nga kasi kita kung pantay nga ba yung pagkakahati ko kaya nga kailangan ko ng tulong ng aking darling. At ang sabi nga niya ay ako na nga lang daw ang magupit sa aking sarili na makamenos nga daw ako ng pampagupit. Kaya naman para hindi na nga rin niya ako samahan sa bayan ay ayan, for the support nga ang aking darling. At for the second time around ay nilagyan ko naman siya ng Sanrio sa dulo. At yung iba nga nakita ko sa TikTok ay nilagyan nga nila ng Sanrio yung dulo para magsilbing palatandaan na rin kung hanggang saan mo nga siya puputulin. At ang nakita ko nga sa TikTok ay pagpapantayin nga yung dulo ng Sanrio. Kaya naman sabi ko nga sa aking asawa ay pantayin niya nga yung Sanrio sa dulo. At ayan, no, sinabi nga niyang pantay naman na daw yung dulo, ay ayan, for the gupit na naman tayo. Dito na nga ako sa labas na gupit dahil nga pag sa loob ay magkakalat pa ang buhok ko doon. At ayan, medyo inigsian ko na nga at para hindi na nga tayo magputol mamaya. Medyo mahaba na nga yung pinutol ko para matagal humaba. Pero okay lang naman yun dahil nga maalam na tayo maggupit kaya naman tayo na lang ang gugupit sa susunod. At nung magupit ko na nga yung unahan ay yung asawa ko naman ang pinagupit ko dun sa may palikod. Sabi ko nga sa kanya ay papantayin lang. At ayan, pinantay-pantay ko nga lang yung gupit ng dulo at tatanggalin na nga natin itong Sanrio. Sabi nga ng aking asawa ay okay na daw, mukha na daw akong si Sadako, charis. At ayan, naayusin na nga lang natin to at ating patutuyuin. At mukhang nakikita ko nga na layer na nga yung unahan niya. At ayan, susuklay-suklayin nga lang natin para medyo maganda nga ang hagod. Hindi nga pala pantay yung hati ng buhok ko, pa-side nga yung hati. At ayan, tumalikod nga ako kung ano nga bang itsura sa likod. Medyo hindi pantay-pantay pa nga yung likod nito kaya sabi ko nga sa aking asawa ay pantayin niya nga.
Napakamot man din siya ng ulo at talaga namang hindi alam ang gagawin. Pero sabi ko nga sa kanya, ipantayin nga lang yung dulo.
At buti na nga lang din talaga at medyo matalas pa yung aming gunting. At ayan, naging hairstylist pa nga nang wala sa oras. Eh at least nakamenos nga tayo ng gupit. Akalain mo nga yun, itong buhok ko nga ay one year na nga nakakalipas nung nireband. Pero kung titingnan mo nga ay parang rebanded pa rin. At ayan, sabi nga nitong aking asawa ay okay na daw. Hindi ko nga makita kaya sabi ko nga sa kanya ay videohan nga yung likod para makita ko kung anong itsura. At ayan, medyo okay-okay na nga yung likod at wala na nga mahaba at wala nang maigsi. Okay na nga yan. At pagkatapos nga niyan ay ginamitan ko na nga nitong bagong bili kong hair comb straightener. At ayan, kitang-kita nyo naman at talaga namang mukha ng layer yung unahan. Ayos nga din naman eh. At ayan, shoutout nga pala sa'yo Ate Angel. Kung hindi nga dahil sa'yo eh, hindi ko nga magagawa itong D I Y na to. Dahil wala din naman talaga akong kaalam-alam sa mga D I Y na yan. At least nga, hindi na nga natin kailangan bumayad pa ng mahal. Yun naman pala kadali-dali lang kahit nasa bahay ka lang ay kayang-kaya mo ngang gawin ito. So ikaw, ano pang inaantay mo? Mag-D I Y ka na rin katulad ko, charis. So far naman ay nagustuhan ko nga talaga itong gupit na ito. At tingnan nyo nga, ito nga ang final look natin. At ayan mga kumarites, ang ganap natin for today's video. Babush!